Navarro, may pahabol na pang-aasar sa kanyang partner palagi sa hosting na si Kim Chiu sa Showtime. Hindi nawawala ang pang-aasar moment araw-araw sa Showtime. Paano ba naman kasi nalaman nila kaya nag-absent, nagkasakit ang actress? At take note, si Paulo Avelino ang nag-alaga rito. Kaya nang pumasok muli sa Showtime, aba, sige pang-aasar. Binibaby araw-araw kahit sa work, hindi papaawat. Samantala, patuloy ang papuri sa actress. Kalat ba naman yung pamimigay niya ng relief goods? After ng showtime, nag-gym lang saglit at tumulong sa nangangailangan. Literal na hindi napapagod pero nilagnat sa sobrang pagod din. Ito nga ang ilang komento. Talagang ganyan ang KimPau. Ayaw nilang ipaalam pag nagbibigay sila ng tulong. Ayaw nila ng mga post. Siguro makikita nyo na lang pagkatapos ng pamimigay. Kaya super bait ang KimPau. Maraming blessings, hindi nauubusan ng racket. Tularan dapat ng mga artista, mga sikat, hindi puro forma lang sa social media. Karamihan kasi kumita ng marami pero deadma sa mga Pinoy na nangangailangan ng tulong. Makaramdam sana kayo, tularan ang KimPau, huwag puro post sa social media ng mga mamahaling bagay at puro pa sosyal. Hindi porket sikat kayo, habang buhay na nasa itaas. Marunong din dapat tumanaw ng utang na loob sa iba. Lalo na sa mga fans. Iba talaga ang KimPau, may puso. Yan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo rito?